You know. To Saya. Sana, aww. Ah, no. oh. <laughs> nice birdie. Okay, birdie rin. Oo, oh, sa body lang, wait. Eh. Sir, sir um, na-OB si Sir Jason. Ano masasabi mo? Ay, ang masasabi ko, may lamang na ka talaga. O, oh, niyan. Kurado yan. Kabawi ka na. Kabawi na ako. Siyempre! <laughs> so, Wala yung bula ko. Tame, tame, tame. Naman, ligtot na sir, ah. Ui <laughs> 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 oh, nice one. Wow, kanan lang. Dahil tuloy-tuloy po yung ulan kagabi, medyo may konting tubig. Git na yung bola mo. Hindi mo siya makikita. Kahanapan yung mga kadi. Tulong-tulong. Yan lang, yan. Yan ang drop. <laughs> Kay Sir Jason nga kanina, oh. Kaganti <laughs> ah, na naman. Gantihan lang sila dalawa. Nice. Abot mo! Okay, hanap pa rin sila. <laughs> pag <laughs> na kami lahat. Wow! Good shot! Wow! On the green!

Ayaw niya eh. Hahaha! Nag-tangkal eh. Hahaha! Oo! Oh. Verde ba to? Verde, Sen. Eh, gil pa ngayon. Hindi ko umabot eh. Oo, maray pa <laughs> ma. Parang pinagpawisan ka sila. <laughs> Pinawisan ako sa... Nawala yung bula ko. Gitna, nawala. Pero yung bula ko, nawala pa. Yun oh. Tangina huli nuan nga. Tapos oi, huli nuan nga oh. Tapos. Wala na wala yung bulak ko. Flag ball daw. Yun. Oi! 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 Patay diretso na. Diretso sa Pasay. Puta magaling talaga to si Master. Alam na alam talaga si Master. Alam na alam talaga si Master. Oi! Oi!

Nice. Doon si sir. Hall number 9. Nice. Car. Nine holes finish. Hello. Champion. Ina. Champion. Lulut po kami ngayon ng ano match play. Nino. Semi finals po kay Serai Rakino sa kay Captain Panikpik. Ay ganon. Gallery yung Iming Idol. Sino lamang? L�ver. Wow. Like Tama ko. No. Oh, Porsyento. Si libre uh, um, Libri check up doon sa RGO. Libre nga sa RGO. Mga ano Ang buhay ng golf, minsan masaya. Minsan nakakainis. Nakirwin yung bola mo, nawawala pa. Hindi ko alam kung saan ang bola. Ang hirap kaya masaya. Nakakainis. So, ganun talaga buhay ng gol. Ano score mo ngayon, sir? Ang score ko ngayon, front. Ten over. Oh my God. Oh, pustahan naman. Pustahan naman. Patay oh. ako. Bayad. so, <laughs> oh, nalobat po yung cart namin. Wait ko muna yung backup kasi paparating na din. You know? You know? You know? Parang walking pad ni Tiger Woods ah. <laughs> walking pad. Pulo kami? Yan. Lobo daw eh. Uy, muntik na mo ulit ano? Walang no? pad tilapia. Dapat palo lahat. Sa pa. Ayaw nyo makontento ah. Puro na makilaglag. <laughs> Ay, <Jesus. laughs>

Tostang ng uh, <tos ng so, ah! nga Gusto siya raw? Sog! siya! Kama-update na? Yun! Puro tayo, sen. Agoy! Lako! Lokas! Lokas! Eh, dubol! Lik. Kinapos. Swerte ng araw namin, no? Oy, congrats ha, congrats. Ha, oh, congrats ha. <laughs> On the green. Park.

Malakas Uy, malakas lang, lang. tumalon. Yun oh. Tawin ka. Par. Ina. Uy. Wow. Uh Hu, ulan na naman! haligo tayo, wuu, gaya't talaga ang buhay, lho? <laughs> Super, okay. Tim, ayay, okay. sabi mo pa, five na. Uy! Uy! Allah! Patay tayo dyan. Sina. Pabor kay Sir Siplon. Bumalik kay Sir Delis. Tatlo. Ah. Oh. Balik na naman! Sige Sir! Nagkuha oh. ah, yan mga pagsampo! <laughs> Pabalik balik. Nakadala dalawang baba na. Kasi kung, pas, kung pasubrahan mo, delikado naman doon. 9-0 kami. kasi 0 Limang bunker nun, oh? Apat, tapos yung sa sides. Apat <laughs> <laughs> doon. Isa pa. pa. ahon <niya> na yan. <laughs> <Hindi, wala. laughs> Yun Dalawa lang yung magaling. <laughs> <laughs> Poor bogey. Wala. Chance ni Sir Siplon. Wala yung pa Yon. Bagal. Yeah, Bagal. Yan. Ito maganda yung vlog Jis. <laughs> Double par. Double par. <laughs> nice. Tatlong balik, birdie pa rin. <laughs> <laughs> Hali po yung pulo ng mangga. Mahal number 4. Pag bulok talaga bumibigay, no? Oo. Oh. Uh Oo. -oh. Sakas magamot yung puso mo. Ha? 100,000 years pin. Ayan oh, no, eh, di rin no. kay Sir Jason. 100 uh, <laughs> year pin. Three, na Front lang pala. Tapos meron ko, di pa sumali. Sir Dennis? Kaya lang, gawin sa sali. padding birdie. Kuha niya na yung 100. Sulok-sulok oh! Sulok-sulok oh! 100! Ay! Birdie pa niya, oh! <laughs> <laughs> o, oh, hindi sumabit, Lapakalayo yun. Wow. <laughs> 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 Uy, sumabit. Sakto lang, oh. Oh, papasok pa. Nice. Oo, oh, yan eh. Ayun <laughs> guys, 50 yards. Dikit kay Sir Sapin. Yung kalaban namin gagalit. Oh, pag sumablay, talo yan. Talo si Sir. Talo sa corner yan. Ano lalo pa ako. You know? Daling, galing. Pating Verde. Yan yung mga bitirano. Dito, dito, dagat, dito, dagat. <laughs> pating par, pating par. Pating par din, paano yan? Pating par din. Masunod pa. <laughs> Puno yung dagat relax na relax sila o pating par, dikit parang kagabi lang par panalo par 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 <laughs> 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 <laughs>

Ganyan talaga ang buhay. Patay <laughs> <Sir>. ako. Panalo <laughs> ito. So ito. To over na si Sir. Pag pumasok yun, makuha niya yung last corner. Nice. Partida. Dinaanan pa ng dahon. Give na to sa amin, Sir. Di pa ba give yan? Oh, give na yan. on the green 100 pesos. Wala. Yeah. galing. O, oh, tabla. Tabla tayo na. Gumagaling ah. ka sir din. Or pating pa eh. Advance ba? Go double. Kailangan ko pa sa bagay. Kailangan ko talaga. Yan na wala yung parka. Straight? Oo, sir. Okay. So, lahat ko Pasok 200. Makapasok. Sige, sir. Pasok. Oo. Ah, yun lang. Kani, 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 ha? Ala, ala, ala. May. Yun na sana sir, oh, speed lang. Hala. Ganito, ha. 200. 200 Okay. Pusguan ng trabe. 'Di lang pasaher, magna-share. O. Oh. Yun oh. 200. <laughs> 200. 200, bhai. Bhai, ito 200. Sir, perdi tas taga si Busera. Ah. Kaya magbigay. At dahil natalo talo si Centigon, guys. Oh, kasi ang papakain. Eh. <laughs> Libre kami. Sa <laughs> tuwing mga nanalo.